Nandito ako ngayon sa bakuran ng kapitbahay namin para manghingi ng bunga ng alugbati. Alam nyo ba mga lods, itong bunga ng alugbati ay nakakain ito? Kayo ba lods, nasubukan nyo ba kumain ng bunga ng alugbati? Itong hinog? I-comment mo sa comment section kung nakakain ka na nito. Alam ko sa karamihan, akala nyo ay nakakalason ito. I-research ninyo sa Google kung ano ba ang benepisyo ito sa katawan. Pinipili ko na pala dyan yung mga hinog. Yan lang yung lulutuin ko. Hugasan ko lang ito mabuti. Malapit kasi ito sa gilid ng kalsada ko kinuha. Kaya kailangan ko hugasan ng maayos. Pagkatapos ko dyan hugasan, ilagay ko lang sa kaldero. Lalagyan ko lang ng tubig. Katamtaman lang yung dami ng tubig. Papakuluan ko to hanggang lumambot. Pagkatapos pag lumambot, dudurugin ko to para makuha yung katas. Meron kasi itong mga buto mga lods. Nagsalang na pala ako dyan ng kawali. Yung dinurog ko yung katas niya, yun lang ang kukunin ko. Lalagyan ko lang ng asukal, saka konting asin, haluin ko lang at papakuluan. Sa baso, magtutunaw lang ako ng cornstarch para dito sa katas ng alugbati. Ito yung magiging pangpalapot. Pipigaan ko lang pala ito ng kalamansi. Pag ayaw mo naman ng kalamansi, pwede naman ito hindi lagyan. Haluin lang mabuti para hindi masunog. Pero pag gusto nyo malapot na malapot, dagdagan nyo lang ng cornstarch. Pero ako gusto ko ganyan lang, yung parang sauce lang. May tinapay pala ako dito at ito yung parang itatoppings ko. Tapos ang sarap nito lods, kain tayo. Ang sarap ito sa tinapay at sa biskwit. Kung gusto mo naman maging palaman ito, dagdagan mo lang ng cornstarch para maging palaman ito sa tinapay. Pag may tanim ka dyan na alugbati at maraming bunga, subukan mo magluto ng ganito. Ang sarap lods at masustansya pa. Ayan mga lods, maraming salamat sa panonood ng mga video ko. Saka sa lahat ng mga followers ko, maraming salamat sa suporta at palaging nanonood ng mga videos ko. Mamamili ako ng bibigyan ng tag isang libo basta ma-reach ko yung two hundred thousand followers dito sa page ko. Basta naka-like, share at mag-comment ka sa mga videos ko. Ayan mga lods, maraming salamat sa panonood.